Maligayang pagdating sa kidsplot.com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Minsan, noong unang panahon sa mystical land ng Ethereal, may nakatirang isang kaakit-akit na diwata na nagngangalang Luna. Na may ginto, buhok na kumikinang na parang araw at isang ngiti na makapagbibigay liwanag sa pinakamadilim na gabi, si Luna ay ang kapangyarihang magpalaganap ng pagmamahal saan man siya magpunta. Ang kanyang malambot na mga pakpak ay kumikinang sa mga pinoong kulay ng pink at pilak, na nakakabighani sa lahat ng nakakakita sa kanyang kaakit-akit na presensya. Isang maaraw na umaga, nakipagsapalaran si Luna. Ang Enchanted Garden, ang puso niyang puno ng pagmamahal. Doon ay nakatagpo siya ng isang mahiyain na flower sprite. Pinangalanang Iris. Sa kanyang makulay na mga talulot at banayad na espiritu, si Iris ay sinasamba ng lahat ng mahiwagang nilalang. Ethereal. Naintriga sa kagandahan ni Iris, nagpasya si Luna na magpakilala at inalok ang kanyang pagkakaibigan. Pinupuno ng saya ang kaluluwa ni Iris. Ang ningning ni Luna ay agad na nakakuha ng atensyon ng isang mahiwagang kakahuyan. Nilalang na pinangalanang Orion. Sinasalamin ng kanyang mga mata na esmeralda ang lalim ng kagubatan, at ang kanyang kaakit-akit. Ang presensya ay nagdulot ng pakiramdam ng intriga. Sina Luna at Iris ay curious na sinundan si Orion sa kaibuturan ng puso ni ang sinaunang kagubatan, kung saan natuklasan nila ang isang nakatagong glade na naliligo sa isang mahiwagang glow. Itong pagtatagpo, minarkahan ang simula ng isang pambihirang pagkakaibigan sa gitna ng trio. Balita ng presensya ni Luna. Naabot ang malungkot na duwende, si Seraphina. Kinain ng kalungkutan at hindi maranasan ang pag-ibig, Seraphina. Nagnanais na mabuksan ang mga lihim ng kanyang puso. Naintriga sa kakayahan ni Luna, hinanap niya ito ng may pag-asa. Nang paghahanap ng aliw, si Luna, na laging handang magpalaganap ng pag-ibig, ay niyakap si Seraphina ng may habag at nanumpa upang matulungan siyang matuklasan muli ang mahika ng pag-ibig. Hinanap ni Luna ang karunungan mula sa matalinong pantas, si Celeste, na nagpahayag ng isang sinaunang hula. Inihula nito na sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga pusong puno ng pag-ibig, Ethereal, maaaring umunlad sa walang hanggang pagkakaisa. Sa bagong natuklasang pagpapasya, Luna, Iris, Orion, Seraphina, at sinimulan ni Celeste ang isang pakikipagsapalaran na yakapin ang lalim ng pag-ibig at ipalaganap ang misteryosong kapangyarihan nito sa bawat sulok ng lupain. Nakatagpo ng maraming hamon sa kanilang paglalakbay, siya at si Luna. Hindi nakaligtaan ng mga kasama ang kanilang misyon. Sa pamamagitan ng kanilang hindi natitinag na pagmamahal at pagiging hindi makasarili, sila nagbigay inspirasyon sa mga puso ng mga naninirahan sa Ethereal. Ang pag-ibig ay namulaklak, nag-aayos ng mga nasirang pagkakaibigan, naghilom mga kaluluwang sugatan, at muling binubuhay ang mahika ng kabataan sa loob ng bawat nilalang. Ang Ethereal ay nagbago sa isang kaharian ng wagas na pag-ibig, kung saan nanaig ang pagkakaisa at pagkakaunawaan. Wakas.